Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, mag-feature naman tayo ng isang klase ng mangga na native dito sa atin sa Pilipinas. At ito, kung tawagin dito sa Katagalugan ay paho, pahutan, at supsupin. Lalo na dito sa parting Batangas, Laguna, supsupin kung tawagin namin ito kasi itong manggang ito, hindi na ito hinihiwa na pag ano, hindi na siya binibiyak, binabalatan na lang siya and then sinusupsop para kainin. Ang scientific name niya ay Mangifera altissima. At bukod sa native nga dito sa atin sa Pilipinas, matatagpuan din ito sa iba pang mga tropical countries, ano po, na kagaya ng Malaysia, Indonesia, at matatagpuan din sa bandang Papua New Guinea, pati na sa Solomon Islands. At ito nga palang ating supsupin or paho, iba pa ito dun sa isang mas maliit na version ng paho. Ano po, ang scientific name naman noon ay Mangifera monandra. So, yung paho na tinatawag natin, mas maliit, halos kalahati lang ng size nito, yung mas maliit na version. Sa isang pag-aaral ay kasama na ang Mangifera altissima sa mga endangered species. Dito kasi sa atin, ano po, hindi ito talaga available commercially. So, bihira mo itong makikita na ibinebenta sa mga palengke. Ang kaya naman nang makakita ako ay bumili kagad ako. Pero syempre sa mga probinsya, pwede makita mo pa rin ito. Although hindi rin na marami na pareho ng binebenta pagka yung manggang kalabaw, ano po, manggang piko, mas marami ka pa nga makikita ng mga Indian mango kumpara dito sa manggang supsupin. Para kasi siyang wala halos commercial value. Hindi siya pinaparami for commercial purposes. So may mga tanim nito, mga sariling tanim lang, and then sila na lang ang nagko-consume. Yung iba, binebenta kagaya nito. Nabili ko nga pala ito, 100 pesos ang kilo. Dito na po sa Metro Manila yan. May mga kasabay siya, yung mga manggang kalabaw, 150 ang kilo. Pero syempre na-excite ako na makita ko itong ating manggang supsupin kasi matagal-tagal na rin ako na hindi nakakakain itong manggang ito. Ito nga pala, mas fibrous. Ano po, yung may mga hibla, yung laman niya, mas may hibla kumpara doon sa manggang piko at manggang kalabaw. Masarap din siyang kainin at matamis. Kahit na hilaw, yung kanyang manibalang kinakain din. Yung iba nga ginagawang pickle ito. Pareho nung mas maliit na version nitong paho.
So, dyan ba sa inyo ay meron kang nakikita? Meron ba kayong tanim na manggang supsupin? Or meron bang nabibili sa inyong lugar? Kung hindi ka pa nakakatikim nito ay subukan mo rin, kabayan, at masarap ang lasa niya. Alright, maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pa mga videos ni Late Grower. Namit.